Ang susunod naman nating tatalakayin ngayon ay ang El Filibusterismo na akda ni Dr. Jose Rizal. Ang El Filibusterismo ay isang nobela at ito ay nailimbag sa bansang Belgium. Bago natin suriin ang akdang El Filibusterismo, ay kilalanin muna natin si Dr. Jose Rizal. Si Dr. Jose Rizal ay ang pinakadakilang anak sa Pilipinas. Siya ay isinilang noong ika-19 ng Hunyo sa taong 1861 sa Calamba, Laguna. Nag-aral siya sa Biñan, Laguna at nagpatuloy sa Maynila. Tumungo siya sa Europa upang ipagpatuloy ang pag-aaral sa medisina. Dahil sa kanyang pagmamahal sa sariling bayan ay nag-aral siya ng mabuti. Inihandog niya sa bayan ang kanyang sariling buhay. Sa ika-13 ng Disyembre sa taong 1896 nang siya ay barilin sa Bagong Bayan na ngayon ay Roxas Boulevard. Ang layunin ni Dr. Jose Rizal sa akdang El Filibusterismo ay upang mapukaw ang rebolusyonaryong damdamin ng mga Pilipino. At ngayon, kilalanin muna natin ang tauhan at karakter sa akda. Ang unang tauhan ay si Simon. Si Simon ay mayamang mang-aalahas na misteryosong nakasalamin na may kulay sa gabi man o araw. Pangalawa, Isagani. Si Isagani ay makata at katipan ni Paulita. Sunod naman ay si Basilio, na anak ni Sisa na nakatapos ng medisina. Kabesang Talis, may-ari ng lupang di makatarungang inangkin ng korporasyon ng mga prayle kaya't sumama sa tulisan. Tandang Selo, ama ni Kabesang Talis na nabaril ng kanyang sariling apo. Senyora Pasta, tagapayo ng mga prayle sa mga suliraning legal. Ben Zayb, siya ay manunulat sa pahayagan. Placido Penitente, pinakamatalinong estudyante ng Batangan na nawalan ng gana sa pag-aaral sa pamantasan. Si Padre Camorra, mukhang artilyerong pare. Padre Fernandez, Dominikong may liberal na paninindigan bilang kura. Padre Salve, tinatawag na Mosca Muerta o patay na langaw, Diegong pumalit kay Padre Damaso.
Padre Florentino, tiyuhin ni Isagani na nanatiling tapat sa pagiging pari hanggang sa dulo ng nobela. Padre Irene, kapanalig ng mga kabataan sa paghingi ng pahintulot na maitayo ang akademya. Don Custodio, kilala sa tawag na Buena Tinta. Juanito Pelaez, mapang-utong estudyante kaya kinagigiliwan ng mga propesor. Macaraig, mayamang estudyanteng masigasig sa pagtatayo ng akademya. Sandoval, Kastila na kawani na kampi sa pinaglalaban ng kabataan. Doña Victorina, tiyahin ni Paulita Gomez at nag-aasal Espanyola gayong Pilipinang Pilipina. Paulita Gomez, katipan ni Isagani. Quiroga, mangangalakal naghahangad na magkaroon ng konsulado ng mga Intsik. Julie, anak ni Kabesang Tales at katipan ni Basilio. Hermana Bali, pumilit kang Julie upang magpatulong kang Padre Camorra. Hermana Penchang, mayamang donya na pinaglilingkuran ni Julie. At ang panghuling tauhan ay si Don Tiburcio, asawa ni Doña Victorina. Mga tema ng akda. Ang tema ay pampulitika na nagpapadama, nagpapahiwatig, at nagpapagising sa maalab na hangarin na makapagtamo ng tunay na kalayaan at karapatan ng bayan. At ang pangalawa ay tumatalakay sa paghihiganti laban sa kalupitang taglay ng mga Kastila at partikular na sa mga prayle. Panahon. Ang El Filibusterismo ay nangyari noong 13 taon makalipas ang paglimbag sa Noli Me Tangere at naganap pa rin sa Pilipinas noong panahon ng mga Kastila. At kasunod naman nito ang mga tagpuan na nabanggit sa akda. Ito ang mga tagpuan: Bapor Tabo, Cubierta, ilalim ng Cubierta, San Diego Lawa, gubat ng mga Ibarra, sa ilalim ng puno ng balete, at Laguna, lupa ni Talis. At ang estilong pagkasulat naman ng may akda ay nasa anyong tuluyan. Masining ang pagkagawa ng akda kung kaya't nakapukaw ito sa atensyon ng mambabasa lalo na sa panahong ito inilathala.
Buod. Nagsimula ang nobela sa isang paglalakbay ng isang bapor, ang Bapor Tabo. Doon ipinakilala ang ilang tauhan tulad nina Simon, Isagani, Basilio at marami pang iba. Si Crisostomo Ibarra, ang bida sa Noli Me Tangere, ay nagbalatkayo bilang isang mayaman na alahero na nagngangalang Simon. Taglay ang puot at layong maipaghiganti at iligtas si Maria Clara sa kumbento. Naglunsad si Simon ng plano upang bulukin at pahinain ang pamahalaan para maging sanhi ng himagsikan. Lihim at masinop siyang nagbalak at nakipagkuntsaba sa iba't ibang tauhan sa nobela. Una, binalak niyang makighimagsik at manggulo sa isang pulatong na pilit na magbubukas sa kumbento ng Santa Clara upang agawin si Maria Clara. Pangalawa, nagkaroon ng pagkakataon si Simon sa kasal ni Paulita Gomez at Juanito Pelaez, kung saan dadalo ang lahat ng makapangyarihan sa pamahalaan. Niregaluhan niya ang ikinasal ng isang magarang lampara na ligid sa kaalaman ng lahat. Ito ay nagtataglay ng granada na kapag itataas ang mitsa upang paliwanagin ay sasabog ito. Sa kasawiang palad, hindi natuloy ang balak ni Simon dahil nalaman ni Isagani ang maitim na balak nito at mabilis na inihagis ang lampara sa ilog. Matapos ang pangyayari ay namundok si Simon dala ang kanyang mga alahas at nakipagkita kang Padre Florentino. Nangumpisal si Simon ng lason upang hindi mahuli ng mga gwardiya sibil ng buhay. Nagwakas ang nobela nang ihagis ng pari ang kayamanan ni Simon sa dagat at umasang matatagpuan iyon at magagamit pa rin sa kabutihan ng taong bayan. Sa nobelang El Filibusterismo, isa sa mga pinakamahalagang aral na ating makukuha ay ipaglaban ang mga karapatan sa maayos na usapan at hindi sa madugong labanan. Ipaglaban kung ano ang alam mong tama at makabubuti para sa mga kababayan at sa bansa. Katulad ng makatang estudyante na laging ipinaglalaban ang karapatan nilang mga estudyante. Lagi niyang ipinaggigiitan ang akademya dahil alam niyang iyon ay makakatulong ng malaki sa mga mag-aral na katulad niya. At higit sa lahat, mahalin natin ang ating sariling bayan.
At sa huling bahagi naman ng ating pagsusuri sa nobelang El Filibusterismo ay mayroong tatlong teoryang pampanitikan ang ating magagamit. At ang unang teorya ay klasismo. Layunin nitong maglahad ng mga pangyayaring payak ukol sa pagkakaiba ng estado sa buhay ng dalawang nag-iibigan. Karaniwan ang daloy ng pangyayari, matipid at piling-pili sa paggamit ng mga salita at laging nagtatapos ng may kaayusan. Pangalawa, naturalismo. Ang teoryang ito ay naniniwala na ang buhay ng tao ay nahuhubog sa pangyayari sa kanyang lipunan. At ang huling teorya ay ang romantisismo. Sumasagisag ito sa pag-alay ng pag-ibig sa kapwa, bansa at mundong kinalakihan. At yun lamang po ang aming pagsusuri sa El Filibusterismo.